So again guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon, meron naman po akong bagong ituturo sa inyo, Tagalog tutorial. Napakadali lang po nito guys. Kasi karamihan po talaga sa atin, mga bumibili po talaga ng smart T V at hindi po nila alam kung paano po mag-connect ng Wi-Fi sa kanilang smart T V. Katulad po nito, kung makikita niyo po dito sa screen, wala pong signal. Ayan po, no signal. Kaya ang gagawin po natin, ituturo ko sa inyo kung paano mag-connect ng Wi-Fi sa smart T V. Kaya, panoorin po natin.
Ayan na po guys. Ngayon, i-connect na po natin ngayon ang Wi-Fi po na ating i-connect. Yung pangalan po ng Wi-Fi. I-click po natin. Ayan, ayan na po. Ngayon, lalagay na po natin ang password. Guys, para makita po natin yung ilalagay po natin na password, i-show po natin show password. Ayan. Tapos tanggalin din po natin yung arrow. Then balik po tayo sa pag-type po ng password.
Audio Jungle.
Ayan guys. Ayan. Punta na po tayo sa connect. Yung lumabas po na connect, i-down lang po natin yung arrow. Done po tayo. Punta po na tayo sa done. Okay po natin ang done. Ayan. Ngayon, oh, makikita niyo po doon sa right side niya, yung cancel. Tapos sa left side niya, connection. Down natin yung arrow. Show advanced option. Ayan, connect. Yun po yung kulay blue po. Yan po yung may yung, uh, shade na kulay blue. Yan po ang ating connect. I-on natin. Obtaining I P address.
Ayan, connected na po siya guys. Ayan o, Wi-Fi link success. Nakalagay na po. Ayan po guys. Ibabak tayo. Connected na po siya. Back. Back lang po yan guys. Kapag nakakonect na po, back na. Ayan na po, kung makikita niyo po sa taas guys. Doon sa may ano, number niya na may orasan tapos date. Sa taas po, mayroon po siyang logo ng Wi-Fi. Ibig sabihin po, connection na po siya. Ngayon guys, pupunta po tayo sa apps. Doon po tayo pupunta. Araw lang po. Ayan. Media. Uh, T V. Tapos yung apps. Ayan. Tapos ngayon guys, dyan po sa T V store, baba po tayo dyan. I-down po natin. Ayan. I-okay lang po natin yan. Ayan, loading po. Ayan na po. Ayun, may YouTube na po. May lumabas na pong YouTube. Ibig sabihin po guys, nakakonect na po tayo. Nag-success po ang ating ginawa pong pag-connect po ng Wi-Fi sa Smart T V. Tapos, okay nyo lang po yan. Para makanood na po kayo. Oh. Tapos yung open, down. Open nyo po. Ah.
Audio Jungle.
Oh, ayun. Okay guys. Ayan. At meron na po tayong YouTube. Nakakonect na po ang ating Smart T V. Ayan po. At sana po guys, ah, i-subscribe nyo po ang aking YouTube channel para lagi po kayong updated sa lahat po ng video na aking ilalabas. Maraming maraming salamat po guys.